Matapos ipahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang balakin nilang ituloy ang modernisasyon sa traditional jeepney, nilinaw ng Senado na hindi pagtutol ang kanilang hangad sa majority vote na ginawa ng kanilang hanay, kundi pansamantalang pagpapatigil sa naturang programa. Sa pahayag ni Senate President Escudero, positibo ang naging pagtanggap niya sa opinyon ng Pangulo sa kanilang panukala. Anya, malinaw sa ginawa ng Pangulo ang pagiging independent ng bawat ehekutibo at Senado. Gayunpaman, nais lang daw niya na iparating ang hangarin na hindi maging pasakit sa mga tsuper ang PUV modernization. Kaugnay nito, inusig rin ni Escudero ang kakulangan ng pondo ng Department of Transportation o DOTR na anya'y rason kung bakit sa tingin nila ay malabong maipatupad ang maayos na programa.
Dahil wala naman silang magagawa kung walang budget. Ngayon, paano nila mapapatupad kung sila mismo hindi nanghihingi ng budget para dito? Ayon mismo sa pag-amin nila under oath sa hearing, hihilingin pa nila yung kabuuang budget na kailangan sa 2028. So, anong sinasabi natin sa parte ng DOTR na kaya itong mapatupad sa loob ng taong ito?
Naglabas naman ng hinanakit ang Transport Group na Sectoral Apex Organization sa umano'y pag-bypass sa kanila ng Senado sa ginawa nitong resolusyon.
Ang masakit eh, hindi ho kami napokonsulta regarding doon sa hakbang ng Senado na ipatigil yung modernization program. Kaya nakakapagtaka na bigla na lang siyang nag-declare na isususpende or i-recommend nila na isuspende ang ating programa na marami talaga maapektuhan. So you know, ang kaya nag-react ang almost 83.3% ng mga consolidated entity at pati ho yung 159,000 consolidated units eh, talagang halos naapektuhan. Kaya sana yun, napag-isipan muna ng husto. Buti nang alam po at yun, kinatigan ng ating presidente na talagang hindi ipatigil ang modernization program.
Para naman kay Manibela President Mar Valbuena, patuloy nilang ipakikita ang kanilang apela sa paninindigan ng Pangulo tulad ng isinisigaw ng Senado. Anya, mahirap sa kanilang hanay na ikonsiderang minority ng Pangulo kaya't anunsyo nito panibagong strike na naman ang kanilang ikakasa sa susunod na linggo.
Ang nangyari, Sir Benji, ay sabi ng Pangulo ay tuloy-tuloy ito. At dahil sa 7 taon na nga naman ito o 7 beses na nga naman itong naantala. Ganoon pa man, Sir Benji, sinasabi natin sa ating Pangulo, nananawagan tayo sa kanya na ituloy ito doon sa mga may gusto at handa na. Sa panig namin na talagang Pinipilit natin, ginigiit natin na sana yung mga single operator ay mapayagan na mag-modernize ng sarili nila, kagaya po ng mga nauna naming ginawa. Eh, mukhang hindi po nabasa ng ating Pangulo at yan po ang nakakalungkot ngayon dahil malayo doon sa rekomendasyon ng Pangulo o doon sa sagot ng Pangulo yung sulat po o yung Senate Resolution 1096 na ginawa po ng mga senador.